Welder na, mananahi pa. Welder nga mananahi. Yan na. Na. Siga, siga. Welder na, mananahi pa.
Basta diretso mo na.
Sige, sige. Sige. Si Binsoy nga, ano, mananahi. Tagpira man ko tahi, Soy? Baw, barato, taglima lang.
Basta vlog siya ni Joven.
Mas willing to sewing dyan. Come and visit to Binsoy Sewing Office. So, tingnan niyo po ang kanyang mga gamit. Yan po, kompleto po ang mga hilo niya. So, any color po yan. So, pwede kayo makapagpatahi dito kay Binsoy. Kahit mga uniform or punit-punit na mga winter jacket nyo at mga damit nyo. So, punta lang kayo dito kay Binsoy. Open po siya 24/7. Walang utang po dapat. Bayad kaagad. Nag-accept si Binsoy ng free delivery. So, come and visit to Binsoy. Manual. Lock. Yan, mananahi. Singer pa yan. Singer brand. Made in Japan. Old model.
Di. Model ang Singer na.
Old model pa yan.
Ano mo model? Ang tag-iya, ano ba?
Tag-iya ko na, ano pa na, eh?
Ano pa na, eh?
Ang tag-iya kag ang mananahi.
Kompleto.
Pino-pino ba?
Pino, nami agi na, no?
Eh, laka.
Pino-pino, pero laka.
<laughs> Di, sa imo, butong na, inaya lang lang.
So, dapat control lang na.
Di, basta pa butong ang dasig. Wala mo kulukson.
Adjust pa ang tag-iya. Welder nga mananahi. Pakape-kape pa. Oo.
Inay, inay, tikan mo.
Baskog. Oh. Nakagunting?
Ito, way baga ni ka lapaw, ginpatay na yan.
Dapat wala na.
Wala, bro, ano, siya kay.